Mga pagkaon naa diri ron sa among palibot. Salamat jud kay nimo, Ate Nida. Ug ninyo, Kuya Tata.
Kuya.
Kuya Reneoc, salamat kaayo. Salamat pud sa kaning tag-iya sa yuta nga te, yain yung ipapuyo diri.
Hmm.
Salamat jud kaayo.
Salamat Tinida nga ni Kuya Bro Tata ni Osi tag-iya po yuta. Nay tay, salamat kayo tay nga gipatukod man niyo balay dire.
Yan na dyan. Hmm. Kaya, so yan mga kabro, so ito po ang araw sa ating uh, salo-salo, no? Turnover po natin ang bahay sa pamilya ni nila ni Maylen. So, tapos na, mayroon ng mga gamit. Saka ngayon, meron tayong salo-salo. Kausapin muna natin sila si Maylen. Hmm. So Maylen, uh, ngayon po ang araw na turnover namin ang bahay sa inyo, ha? So, unang-una magpapasalamat po tayo sa may-ari ng lupa na uh, pumayag po sila na magtiri kayo ng bahay dito. Siyempre. At uh, pangalawa, ating sponsor, si Ate Nida, at Miss Chris. Uh, saka, uh, ano po ang masasabi ninyo, Maylen, sa araw na ito, sa ating salo-salo, sa turnover natin?
Kanang salamat jud kaayo sa Ginoo nga kanang naa ni ron sa among atubangan tanan niya. Nya kanang salamat pud ko ni Ate Nida nga kanang iya mong gitagaan kanang balay ug kanang gamit nga daghan nya kaning mga pagkaon naa diri ron sa among palibot. Salamat jud kay nimo, Ate Nida. Ug ninyo, Kuya Tata.
Kuya.
Kuya Reneoc, salamat kaayo sa tanan niya. Salamat pud sa kaning tag-iya sa yuta nga te, yain yung gipapuyo diri.
Hmm.
Salamat jud kaayo.
Uh, nila ni uh, Ma'am, uh, nila ni Sir Julito Almonasin and ni Sir, uh, ni Ma'am Milda Almonasin, no?
Salamat.
So magpasalamat kita sila, ha. At uh, labas tanan magpasalamat kita sa Ginoo, no? Kay di, tungod niya na ta karon dire. No?
Ah, Jeff.
Daghan kay salamat Tinida nga ni Kuya Bro Tata reneoc. Hindi tungod ninyo di namin kinapukay po tanong nagsuon nya tag-iya po yuta. Nay tay, salamat kayo tay nga gipatukod man ninyo balay dire. Nya daghan pug salamat sa mga nag-attend dire karon. Mm. Salamat nga mo.
Hmm. So, amo nang i-turn over sa inyo ang balay ha.
Salamat kayo. Mm.
Ah, bago bago pang lahat, bago pa ang lahat bro, uh, pwede na to makasulti ang tag-iya.
So, daghan kita witness dire. Oh.
Pasalamat ta. Kinsay tag-iya? Tag-iya sa yuta.
Mm.
Nawala dire.
Ah,
Tara.
Tadi ta.
lingkod.
Ah.
Okay.
Ah, si asa na Imelda? Ah, nara, nara si kuan
Ah, na si Sir, Sir Julito no, Almonasin. Ah, sir, pwede ba maistorya ka namo kadali, sir?
Oh, asi konsehal. Alis pare, pwede ra makasulti ang mga kadiyot.
Ay, eh.
Oo. Si konsehal, konsehal no?
Oh, Konsehal
Ah,
Konsehal Jolito.
Julito Almonasin sa Santubao no, San ah, Tabuelan.
Alma. Ato ba?
Oh, sir, daghan jud kayong salamat sir ha nga imo silang gitugutan nga motukod og balay diri sir.
Ah, oo, okay. Kani ato ang pagtao, uh, lipay ba ikaw natabangan ni sila kay na uh, uh, gyud na kayo niya. Kamo ang among tabang sa barangay, ginagmay ra kayo para la ayuda ayuda lang ba ginagmay ba?
Oo.
Di gisama sa lagi lagi makita ba?
Mm.
Um,
Salamat kayo.
Salamat po sir ha.
Salamat kay konsehal ha kay
ah,
Konsehal Julito.
naka tabang po ta nila gamay po nga dili po dili sila maglisod kayo sa pagtulog kay ilang balay luoy kayo makuot ra.
oo. Oo.
So karon murag di na kini makuot kay ligo-ligo na gamay.
Lipay
Oo.
lipay lipay kita nga ako mga sakop pre na natabangan gyud kay
Oo. Oo.
wala makaya pa nato, makaya pa namo gyud.
Oo.
Kami mo mo kuan gyud bro. Naitabang namo dugay pa maabot.
<laughs> Salamat lang sa Ginoo pod kay kami instrumento ra sad mi.
<laughs> Ah, sige. Ah, salamat po to.
Oo. Salamat ta sa sponsor sponsor po namo si Ate Nida sa Atin's Grace. Maraming salamat po sa inyo. Sige bro.
Ah,
Hmm.
Uh, paday.
Okay.
Sige konsehal ha, salamat ha.
sige, sige.
Ah, salamat kayo, Konsehal ha. Ah, Julito Almonasin. Sa dili pa nato ah sa dili pa ta magkating ribbon no, ato sa ning isud ang ilang grasya.
Oh, na naamoy kuan.
Tay groceries.
Groceries og bugas ha.
Ah, tay itlog,
Napaitlog. Mm.
bugas,
Bugas.
Kaya ato ato nakita sa video sa kuan sa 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 kuan ba sa sa ba.
Ang itlog mo dito gamay Mylene. Dito dapit.
Saka bukod pa sa ating groceries, bigas, no? Uh, meron din tayong cash na ibigay sa kanila po. Uh, pansimula. Di ba, sabi mo, Maylen, uh, gusto mong magkaroon ng munting tindahan. Uh, bigyan kita ng ano, cash. So, maraming salamat po sa lahat, Ate Nida, sa ating Grace, sa pabahay, sa mga gamit, at saka sa ating salo-salo ngayon.
Makamelinda siya.
Maylen, one thousand,
two thousand.
three thousand, four thousand, five thousand, six thousand, seven thousand, eight thousand, nine thousand, ten thousand.
Pakpak mo, pakpak.
Oh, ito nobela natin ang bahay nila.
Ribbon cutting.
So, oh, so Maylen, uh, ingatan po ninyo ang bahay niyo ha? Para modunar sa pila ka tuig ba, no? Sige, uh, sige na.
Eh, sige, maghihaptag, maghihaptag, tulo, sibog-sibog mo gamay. One, two, three.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Sige.
Tapos na po natin ito over. So, kain na tayo.
Kain.
Simulan natin kasi ano na, late na tayo sa tanghalian.
Ba- balik lang mo ha. Pangay ko na. Kung makulang ha, balik lang mo ha. Re, sige, padayon re. Balik to, balik.
Balik na magkuhan, buwangan. Balik na may manok. Ha, panit, panit ma'am. Asa ma'am, ma'am.
Oh, okay kayo. Oh, di magbaon sa pipos gihapon. Gana mo pa panihapon? <laughs>
Hello. Pre. <laughs> Yan na. Kakain na lahat. Yeah. Oh. Oh, ano lang manihaw. Yan, mayroon tayong soft drinks. Nay soft drinks diri ha, og kisay gusto, sa ganahan. Napoy tubig. Yan, ah, maraming salamat po Ate Nida sa ating pasalo-salo ngayon. Sama po namin ngayon ang aming pamilya ni Bro Rene. Yan, ito. Saka mayroon tayong ice cream. Bye. Sige. Kaon.
Ano de baso? Baso raw kutsara. Nabi bayad. Oh. Ay, sorry doy. Balik lang.
Ayan, ah, tapos na kaming kumain. Mga bata, ice cream.
Ay, bati daw kayang hairstyle.
So yan, ah, hindi naubos ang ating malaking litson. So ang lahat po ay nakakain na. Nakakain na po ang lahat.
Salamat kay ang busog kayo.
Mm.
Salamat, salamat kayo.
Ma'am Nida.
Nabusog gid mi.
Mm. Okay, sige.
Salamat sa pagkaon nga inyong gidala diri. Salamat kayo, Ma'am Nida.
Mm.
Salamat, Ate Nida.
Salamat, Nida.
Salamat kay og dako sa nag-sponsor ni nga si Ma'am Nida og sa mga pagkaon na imuhang gihatag namo. Dako daghan jud kay salamat ug more blessings to come.
Yan, nakabili po tayo ng Tupperware para sidlan sa kanin nila ni Maylen. So yan, nag-iwan din kami ng ulam kasi sobra po ang ulam namin. Napakadami po. Ayan, uh, nandyan, uh, meron tayong kalan. Meron tayong hanging rice, so
Panihapon na ba?
oh, para sa hapunan.
Salamat kay Ate Nida sa kanang sa blessings nga naabot sa amoa. Daghan jud kayong salamat, dako jud kay tabang sa amoa. Daghan kayong salamat nimo, Ate Nida. Di jud ka namo makalimtan, Ate Nida. Salamat kayong daghan.
Salamat eh sa generous sponsor Ate Nida. Daghan kayong salamat eh nga nag-blessing nga naabot namo nga dako nga safety na jud akong pamilya, Ate Nida. Mo larga ko sa Lapu-Lapu, mag-drive og e-bike, di na ako mabalaka kay close na kayo ang portahan. Daghan jud kayong salamat. Unya ni Kuya Bro Tata ug ni Rene Ose, daghan jud kayong salamat ninyo ya.
Hmm, okay sa pa yan ha. So good luck ha. Uh, kanang ato na pud mi sa lain, no? Kay human naman ta diri. So dako jud kay tagpasalamat sa ato ang sponsor ni Ate Nida sa ating siri. Nga iya jud mong gipahimuag balay nga nindot. Ug gitagaan mo niyag mga gamit ug ingon man na sa tay uh, ribbon cutting, no? Uh, natay salo-salo sa uh, paglipat ninyo sa bahay ninyo, bagong bahay. So kumusta ang pagkatulog ninyo sa bagong bahay ninyo?
Nindot kayo?
Ha?
Nindot kayo?
Nindot kayo?
Sakit sa buko-buko ya.
Walang sakit sa likod? Sa balikat?
Sakit sa likod.
Oo.
Nindot nga sa paminaw.
Oh, sige nga, ayo-ayo mo ha, ampingan sa ninyo inyong balay ha. Ha. Malimpyo sa ta permis palibot aron iwas sakit sad, no. Um, parang mudo na ra atong balay ato sa iyong atimanon pod, no. Oh, ya, ikaw Jeep, ah uh, lang kanang di na mo mabalaka sa inyong balay, pagkaon na lang inyong pangitaon. Oh, sige nya. Hindi na lang pud mi salamat eh ha. Oo, na, na part mo sa among vlog, sa among kuan. Uh, sige ha, kanang babay na sa inyo ha.
Ate Nida.